Shoutout po sa aking mga listeners. Welcome sa panibagong istorya na ating mapakikinggan na magmumula kay Ramon. Maaari ko po ba kayong tikman? Napamulagat ako sa kanyang biglang tanong. Ano? Pag-uulit ko pa sa kanyang sinabi at baka ay namali lamang ako ng rinig. I mean, pwede ko po bang tikman iyang niluluto niyo po? Parang ang sarap kasing tingnan eh. Sabi niya sabay titig sa akin. Ah, okay. Sabi ko naman na patango-tango at umiiwas ng tingin sa kanya. Ikaw sir ha? Kung ano-ano yung iniisip mo. Sige ka. Baka totohanin ko. Hindi ko alam, Miss Roxy, kung saan nagsimula ang tukso. Sa mga biro ba? Sa kanyang mga hirit? O sa mga malalagkit na pagtitig? Hindi ko alam kung saan ako nagsimulang mahulog sa patibong na ngayon ay hindi ko na alam kung papaano pa makawala. Maayong adlaw sa lahat ng listeners ng channel na ito. Maging ako ay tagapakinig lamang, ngunit kalaunan ay napagpasyahan ko na ipadala na rin ang aking sulat. Nagnanais na baka ay inyong matulungan na makawala sa isang sitwasyon na aking kinaroroonan. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ramon, mula pa sa probinsya ng Cebu, 32 anyos at isang freelance writer. Kasama ko rito sa Cebu ang aking asawang si Celia. Hindi niya rin tunay na pangalan. 7 taon na kaming kasal at isa siyang college professor sa isang university. Matalino, maganda, masiyahin. Siya ang tipo ng babaeng malalove at first sight ka. Walang araw na hindi niya ako pinagtimpla ng kape, kinukumusta bago pumasok o hinahalikan bago matulog. Hindi kami perfect na mag-asawa. Pero masasabi ko, Miss Roxy, masaya kami at buo kami. Karamihan sa ginagawa ko ay content gigs at minsan ay script writing para sa mga digital ads. Nasa bahay lang ako, nag-aalaga ng mga halaman at nagluluto kung kailan ko lang magustuhan. At sinusulit ang oras kapag wala siya. Simple lang ang buhay naming mag-asawa. Pero ito yung pangarap kong buhay, Miss Roxy. Tahimik, puno ng pagmamahal, at walang ibang hinahanap pa. At akala ko ay sapat na yon.
Alam mo dear, may kwento ko sa'yo. May estudyante akong sobrang kulit pero nakakatuwa. Pagbabahagi sa akin ng aking asawa isang umaga habang kumakain kami ng breakfast. Eh, sino naman kinaiinisan mong batang makulit? Natatawa kong tanong sa kanya. Si Laika. Pero hindi nakakainis ha. Yung makulit na charming. Laging prepared. Laging may tanong. Parang gusto niya lagi akong kausap. Nakangiti niyang saad na para bang tuwang-tuwa talaga sa estudyante niyang yon. Tumingin siya sa akin ng nakangiti. At ako, natuwa lang sa saya sa mukha niya. Alam mo kung may mini-me ako sa klase? Siya yun. Dugtong pa ng aking asawa. Ingat ka lang. Baka lamangan ka pa niyan. Biro ko sa kanya. Oo, eh di mas mabuti. Isang success yun sa akin bilang guro na may estudyanteng mas umangat sa akin. Dahil meaning nun ay naturuan ko siya ng tama. Sabi niya pa at matapos ay ginulo ko ang kanyang buhok. Proud na proud ako sa asawa ko, Miss Roxy. Masasabi kong isang ulirang guro si Celia at makikita mo talaga kung gaano niya kamahal ang ginagawa niya. Binubuhos niya talaga ang kanyang oras para pag-aralan ang mga lessons na kanyang itinuturo. May mga nagpapa-private tutor din sa kanya at masaya siyang tinatanggap ang mga yon. Kahit minsan ay halatang pagod na siya. May ilang college student din na kinukuha siyang research consultant. Naa-amaze nga ako sa kanya tuwing naiisip ko kung paano niya pang namamanage ang kanyang oras sa lahat ng mga kailangan niya pang gawin. Ngunit ganun pa man, hindi kailanman nawala ng oras sa akin ang aking asawa. Kaya hindi ko rin lubos maisip kung bakit nagawa ko siyang pagtaksilan, Miss Roxy. Minsan pag-uwi niya ay bitbit niya ang isang folder at may kasamang babae. Nakasuot ito ng university ID, naka-polo shirt na medyo fitted. Maayos manamit at may kumpiyansa sa bawat kilos. Dear, si Laika nga pala. Yung student kong madaldal. Dumaan lang saglit para magpa-review ng thesis outline. Pagpapakilala sa akin ni Celia sa estudyante niya. Good evening po, Sir Ramon. Sorry po kung istorbo ha. Ang ganda po ng bahay niyo. Sabi ni Laika habang iginagala ang paningin sa kabuuan ng bahay namin. Ah, hindi. Okay lang. Welcome ka. You want coffee? Alok ko pa sa kanya. Kung hindi po sana nakakahiya, sige po. Kape lang po talaga ang nagpapagana sa utak ko eh. Ngumiti siya at diretso sa mata kong nakatingin.
Mabilis lang yung mga tingin, pero may tinik. Wala naman akong naramdaman sa simula. Isa lang siya sa mga kwento ni Celia. Estudyanteng masigasig, at ako ang asawang tapat, masaya at kontento. At doon, nagsimula ang kwento ko, Miss Roxy. Ang kwento ng isang lalaking kontento hanggang sa nadala at kinain ng tukso. Mula nung unang dalhin ni Celia si Laika sa bahay, naging madalas ang pagdalaw niya. Paminsan-minsan lang noong una. Review daw, thesis consultation o may ipapaturo. Pero napapansin ko, lagi siya ang naiiwan. Laging may mga dahilan para magtagal. Isang hapon habang nagluluto ako ng pasta, ay bigla siyang kumatok. "Hi po, Sir Ramon. Andyan po ba si Ma'am Celia?" Tanong niya nang mapagbuksan ko ng pintuan. "Ah, wala pa eh. Baka inabot ng faculty meeting. Pasok ka muna." "Salamat po. Ang bango ah. Mukhang masarap po yun." Sabi niya nang maamoy ang niluluto ko at sinilip pa ang kusina mula sa aking balikat. "Nagluluto kasi ako ng spaghetti. Gusto mo? Tikman mo mamaya." Pag-aalok ko pa sa kanya. "Naku, baka ma-spoil po ako ng ganyan, sir." Nakangiti niyang pahayag. Napansin ko na kapag kami lang dalawa ay mas madaldal si Laika. Witty, kwela. Parang palaging may iniisip na punchline o mga joke. Pero minsan, may kakaiba rin akong napapansin sa mga tanong niya. "Sir, totoo po bang matagal na kayong magkasama ni Ma'am?" Tanong niya habang sumusubo ng spaghetti. "Oo, mga 7 taon. Pero halos isang dekada na kami magkakilala." Sagot ko sa kanyang tanong. "Wow! Relationship goals. Pero hindi po ba nakakasawa o nakakapanibago? Yung araw-araw mong kasama, araw-araw mong mamahalin?" Tanong pa sa akin ni Laika. Sandali ang natahimik ako. Hindi dahil sa bigat ng tanong, kundi dahil totoo yung sinabi niya. Minsan mahirap pero sinisikap na maayos. Gano'n naman siguro ang love, hindi ba? Hindi araw-araw kilig. Minsan, araw-araw na pag-iintindi. Sana ganyan din yung mga lalaki sa batch namin, sir. Wala eh. Puro landi lang yata yung alam. Natatawa niyang sabi at napasimangot. Eh baka masyado ka rin kasing charming. Kaya lahat napapalingon. Sabi ko sa kanya. Flatterer. O baka naman, napapalingon ka rin minsan, sir.
Tumatawa at nanunukso niya ang sabi. Napatingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung biro lang ba yun o may pinatatamaan. Uy, kumakain na kayo? Sabay kaming napalingon ni Laika sa nagsalita sa aming likuran. Dumating na pala ang aking asawa. Hindi ko man lang napansin ang pagbukas ng aming pintuan dahil nakafocus na ako sa usapan namin ni Laika. Doon pa lang ay delikado na ako, pero pilit kong isinasantabi yon. Ayan na si ma'am. Ma'am, sobrang sarap pong magluto ng asawa niyo. Pwedeng i-hire? Natatawang biro ni Laika na ikinatawa lamang ng aking misis. Aba, yan ang natutunan niya dahil ayaw niyang magutom ako. Sabi ni Celia at nakangiting umupo sa tabi ko at hinagkan ang pisngi ko. At baka ayaw ko lang din na may ibang magpapakain sa'yo. Sabi ko at kinindatan ng aking asawa. Tumawa lang silang dalawa. Nilingon ko si Laika. Napatitig din siya sa akin. Sandali lang yun pero sapat na para maramdaman kong may iba na sa pagitan namin. Miss Roxy, mas naging madalas ang pagpunta ni Laika sa bahay. Hindi ko alam kung talagang abala sila sa thesis o may dahilan pa bukod doon. Pero napapansin kong kahit tapos na si Celia sa lecture, si Laika ay nananatili pa rin. Minsan, ako ang naghahatid ng merienda sa kanila. Minsan naman ay kami na lang ni Laika ang naiiwan sa sala. Napapaisip nga ako minsan kung hindi ba kinakabahan ng misis ko na baka may ibang mangyari sa amin ng kanyang estudyante sa tuwing hinahayaan niyang maiwan kaming dalawa. O baka naman ganun lang talaga kalaki ang tiwala niya sa amin ni Laika o sa akin na kanyang asawa. Baka akala niya ay anak lang din ang turing ko kay Laika, gaya ng sa kanya. Ganun lang naman talaga ang tingin at turing ko sa kanya noong una. Ngunit isang hapon, doon nagsimulang maging iba ang mga linya ni Laika. Sir Ramon, ang sarap ng ginataang gulay mo, nakaka-inlove. Sambit niya isang hapon at mapungay pa na nakatingin sa akin. Kinagabihan ay hindi ako mapakali. Habang naghahaponan kami ni Celia ay wala akong ibang naiisip kundi ang mga titig ni Laika at ang lungkot sa boses niya. Pero doon ko na rin na-realize, nagsisimula ng uminit ang mga bagay na hindi ko dapat hinayaan.
Kaya kinabukasan ay sinimulan kong umiwas. Laika, si Celia wala pa eh. May meeting raw. Siguro bukas na lang kayo magkita. Agad kong sabi nang pagbuksan siya ng pinto. Ah, okay po, sige. Ingat ka sa pag-uwi. Sabi ko pa sa kanya at tipid na nginitian siya. Salamat po. Tanging nasabi niya na lamang bago tuluyang tumalikod. Hindi ko na siya pinaglaanan ng kwento. Hindi ko siya pinapasok. Hindi ko siya tinawagan at hindi ko siya tiningnan sa mga sumunod na araw. At sa bawat iwas na ginawa ko, ramdam ko ang bigat sa dibdib. Pero mas ramdam ko na tama ang ginagawa ko, Miss Roxy. Kailangan ko siyang kalimutan. Kailangan ko nang lumayo bago pa ako tuluyang mapalapit. Kailangan kong ipaglaban ang maayos naming pagsasama ni Celia. Hi, sir! Bati isang gabi sa akin ni Laika habang nag-aayos ako ng mga inumin. May handaan sa bahay namin ng gabi na yon at isa si Laika sa mga estudyanteng inimbitahan ni Celia. O ikaw pala. Kamusta? Tanong ko at saglit na tinapunan siya ng tingin. I'm good. Miss this house and the people in it. Sabi niya at ramdam ko ang malagkit na pagtitig niya sa akin. Mabuti naman. Welcome ka naman dito, alam mo yan. Pilit kong ngiti nang magkatinginan kami saglit. Kahit ayaw mo na akong makita? Tanong niya sa mahinang boses. Hindi naman sa ganun. Sagot ko at napalunok. Mabilis ang palitan ng aming mga salita. Pero bawat linya niya, ramdam kong may ibig sabihin. Sinabayan ko siya. Pilit kong tinatawanan, pero sa totoo lang ay natetensyon ako. Kasi mas kilala ko na ngayon ang sarili ko. Hindi ako mahina. Pero marunong akong madala. Pagod ka? Tanong niya sa akin nang makalapit habang nag-aayos ako ng kalat mula sa handaan. Okay lang. Masaya ka ba? Balik tanong ko sa kanya. Oo naman po. Salamat ha. Sabi niya at mabilis akong hinalikan sa pisngi. Una ay nagulat ako sa kanyang ginawa. Pero kalaunan ay napangiti rin ako. Ikaw pa? Nang matapos ang handaan, ay katabi ko ang asawa ko. Masaya siya. Walang kaalam-alam sa kung anong gulo sa loob ko. At mas lalo akong nagilty ng kinabukasan ay nadatnan ko ulit si Laika sa labas ng gate. Hindi raw siya papasok at dumaan lang daw siya. Sir, sorry kung naging awkward last time. Okay lang, wala yun.
Ayoko lang na iwasan mo ko. Para naman akong multo. Biro pa niyang sabi. Hindi kita iniiwasan. Pagde-deny ko pa. Lalaki kayo, sir. Marunong kayong magsinungaling kapag kailangang umiwas. Sabi niya at mahinang natawa. At babae ka, Laika. Marunong kang manukso kahit hindi ka pa nagsasalita. Hindi ko alam, Miss Roxy, kung bakit ko yun nasabi. Siguro dahil sa kaba o dahil sa tagal ng pagpipigil. Pero napangiti siya. Hindi yun pangkaraniwan. Ngiti yun ng isang babaeng alam na niyang panalo na siya. At ang masaklap, panalo nga siya. Nagulat pa ako isang hapon nang bumungad siya bigla sa likod ko. Wala raw si Celia at pinasundo ng principal sa faculty. Kaya umalis siya at pumunta sa akin. Coffee na naman? Ang lakas mo namang magkape. Natatawa at pailing-iling niyang puna. Oo eh. Gusto mong gumawa rin? Sabi ko sa kanya. Hindi. Gusto kong tikman yung sayo. Sabi niya sabay kindat sa akin. Ah, ganon? Lahat ng sayo. Gusto kong matikman. Mapanuya niyang sabi at binasa pa ang kanyang mga labi. Dahilan ng sunod-sunod kong paglagok ng kape. Alam naming dalawa na hindi na biro ang mga yun. Hindi lang ako ang natutukso. Ako rin ay nanunukso na. At iyon ang pinakanakakatakot na parte. Laika, mahinang pagtawag ko sa kanyang pangalan nang tumabi siya at isinandal ang kanyang ulo sa aking balikat. Wala pa akong ginagawa. Mahina niyang bulong na tila ba ay nangaakit. Napadaing ako nang bigla niyang idantay ang mainit niyang palad sa ibabaw ng aking pang-ibaba. Hanggang isang gabi ay nag-text ang aking asawa na may a-attendan daw silang party ng kanyang co-teacher. Hanggang sa bumukas ang gate at nakita kong si Laika ang pumasok. Walang payong at basang-basa ang buhok. Walang kaabog-abog na ngumiti. Sir, naisip ko baka may kailangan kayo. May nilakad ako sa tapat eh. Nadaanan ko tong bahay niyo. Sabi niya nang salubungin ko sa may pintuan. Basang-basa ka. Pumasok ka nga muna, baka sipunin ka pa. Saad ko at pinatuloy siya. Sure ka? Tumawa siya. Yung tawang alam niyang hindi lang ulan ang dahilan ng pagpasok niya sa bahay namin. Binigyan ko siya ng tuwalya at pinahiram ng t-shirt. Nang lumabas siya ng banyo, ay wala na siyang ibang suot kundi yung binigay ko. Hindi kami agad nag-usap, pero ramdam ko na parang wala na kaming dapat pang sabihin.
Tumabi siya sa akin sa sofa hanggang sa maramdaman ko ang mga kamay niyang dumantay sa tuhod ko. Hindi mo na ako kayang iwasan, no? Tanong niya sa mahinang boses na malapit sa aking tenga. Tumindig ang mga balahibo ko nang maramdaman ang init ng kanyang hininga. Hindi ko alam kung bakit. Pero hindi nga. Sagot ko sa malat na boses. Sir? Pagtawag niya. Ang hininga niya ay ramdam ko na sa leeg ko na mas lalong nagpaalab sa aking pakiramdam. Laika, teka. Shh! Ayokong marinig ang bawal ngayon. Pagputol niya sa mga sasabihin ko at hinalikan niya ako. Hindi ko na siya napigilan, Miss Roxy. At sa unang pagkakataon, hindi ko na napigilan ang pagdidikit ng aming mga katawan. Walang salita, puro habol ng hininga. At doon ay sabay naming inabot ang rurok ng kasalanan. At sa pagitan ng bawat sandaling yun, paulit-ulit kong sinasabi sa sarili kong ngayon lang to, hindi na mauulit pa. Pero mali ako. Matapos ang nangyari ng gabing yon, ay nagmadali siyang umuwi at baka maabutan siya ng aking asawa. Kinaumagahan ay nagkunwari akong normal. Nagluto pa ako ng masarap para kay Celia. Niyaya ko siyang manood ng movie at pinagsilbihan. Sinikap kong takpan ang nagawa kong kasalanan. Ang sweet mo lately, dear, lalo na ngayon, sabi ni Celia sa akin habang nasa hapagkainan kami. Ngumiti siya sa akin. Yung ngiting alam kong mahal niya ako at alam ko rin naman na mahal ko siya. Minsan kasi, naaalala ko kung gaano kita kamahal. Dapat ipakita, hindi ba? Nakangiti kong sabi, ngunit sa totoo lang ay kakaibang guilt ang namuo sa puso ko. Nagiging corny ka na rin. Pilit kong sinasabi sa aking sarili, nakalimutan na ang gabing yun namin ni Laika. Pilit kong ibinabaling ang init ng aking katawan sa aking asawa, Miss Roxy. Ngunit tila ay may iba pa rin itong hinahanap. At oo, ilang beses pa pong naulit ang mga maiinit naming tagpo ni Laika. Sa banyo, sa likod ng bahay, isang beses pa nga, habang natutulog ang aking misis sa kabilang kwarto, ay sa silid na nagsisilbing office ko nangyari. 5 minutes lang. Biglang sabi ni Laika nang makapasok sa silid.
Wala nang salita pa at wala nang mga paliwanag. Kaagad naming sinulit ang isa't isa. Hindi ko siya tinanggihan, ni hindi ko rin siya tinulak, at hindi ko rin naisip ng mga sandaling yon ang aking asawa. Dahil ang nararamdaman ng katawan ko ay mas malakas kesa sa guilt o konsensya. Alam kong mali at kasalanan ito, Miss Roxy. Alam kong sa bawat ulit ay mas lalong lumalalim ang hukay na ginagawa ko para sa sarili ko. Pero bakit ba ang hirap itigil? Sa mga patuloy po na nakikinig sa kwento ko ngayon at umabot hanggang dulo, ay liwanagan niyo naman po ang aking pag-iisip. Sampalin niyo po ako sa mga katotohanang pilit kong isinasantabi. Umaasa po akong mababasa ko ang inyong mga komento na maaaring magbigay linaw sa maaari kong gawin nang matigil na ang aking kahibangan sa estudyante ng aking misis. At sa mga kagaya kong mister na nakikinig sa akin ngayon, huwag niyo nga hayaang lamunin kayo ng makamundong hangarin. Huwag po kayong maglaro ng apoy dahil iyon ang aking pagkakamali. Sinabayan ko hanggang sa tuluyan na akong matangay sa agos ng tukso. Kasi minsan, ang una mong pagtawa sa biro ng tukso, yun na pala ang unang pagsang-ayon mo sa isang malaking kasalanan. Hanggang dito na lamang, Ramon. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay sa bawat kwento ng channel na ito. Ang inyong lingkod, Miss Roxy.